Yan, kamusta, kamusta po kayo dyan? Ayan nga, tayo ay magtatanim ng ubas. So mga kasenso, ramdam natin ang pag-asenso kapag tayo ay masipag at matyaga. Ayan. Ito yung sanga ng ubas. Putulin natin para dumami. Kamusta kayo dyan? Ayan, abalang-abala tayo sa pagtatanim. Babawasan natin ng konti yung sanga. Ubas naman yung susubukan natin itanim. Isa, dalawa, tatlo.
Apat. Lima. Yan, ayos na ayos yung ating lagayan, di ba? Limang sanga ng ubas. Ayan, oh. Tapos, babawasan natin ng konti yung sanga. Yun. Tapos, susubukan din natin siyang isama doon sa ating taniman. Ating pinagputulan. Ayan, ito, oh, sasabit kasi natin. Kaya may tangkay. Ayan, oh. Tapos, saka natin ilalagay dito. Saka lalagyan ng matabang lupa. Yung matabang lupa na ilalagay natin dito ngayon ay may kahalo na bulok na puno ng nyog. Ayan. Bulok na puno ng niyog ang ating ilalagay. Susubukan pa lang natin to, hindi pa tayo sigurado kung tumubo. Ayan. Kasi nga wala tayong magawa, ito yung ating libangan, wala akong alagang apo ngayon. Ito yung lupa na may halong bulok na puno ng niyog. Ayan. O, diba? Ayos na ayos mga kasenyor ang ating libangan. Baka tayo ay abutan pa natin na makapag-ani nitong aking itatanim na ubas. Ayan. Sana abutan ko pa, ano, maging healthy, maging happy and healthy sa mga simpleng libangan. Ayan, para asenso, ramdam. Kailangan lagi nating maramdaman yung pag-asenso. Ayan. Huwag tayong negative. Lagi tayong positive thinker. Ayan. Walang nangyayari sa buhay kung tayo ay palaging nagpipighati, nagkukulong sa bahay.
Pwede kahit sa mga plastic. Makakapagtanim tayo ng halaman, gulay, o mga ornamental plant. O kaya ito, kagaya ng ubas. Sisiksikin natin para huwag magalaw yung sanga para magkaugat. Ayan. Yan. O, ayan, meron na tayong pangtanim. Sasabit natin to. Ayan. O, di ba may libangan tayo. Mga ka-senior, shout out. Love you all. Sana palaging happy and healthy.